Sir, upo muna, sir. Ano nga ba yung body complaint niyo, sir?
Dito.
Shoulder din?
Oo, tsaka dito balakang. Minsan nananakit 'to, eh.
Anong movement siya masakit, sir?
Buti nga ngayon nawala-wala itong ganito.
Oo.
Dito.
Kailan lang nag-start?
Siguro yung Tuesday siguro.
Tuesday. Pero ngayon nagbabawas.
Oo, paggising ko. Oo, nagbabawas naman siya.
Anong history niya?
Hindi tulad nung nakaraan, pilay na nga, eh, <laughs> napi na ano pa. Ito 'pag nagano parang umano yung ugat.
Oo.
Pero ngayon medyo okey-okey naman.
Pero lumuwag-luwag siya. Paano siya nagsimula?
Oo. Wala, paggising ko lang tapos parang na ay pansin ko rin sa pagtulog ko talagang
Ah, natulugan mo yun, sir. Oo. Kasi kung walang history tapos sumakit siya tapos nagbabawas. Natulog yung madalas yun, sir.
Oo. Eh, may massage gun naman ako parang ginano ko siya.
Oo, yun. Nakakatulong yun siya.
Kaya medyo
Na, <clears throat> tawag to, mga masas pas lamig-lamig.
Opo, gano'n.
Pag nakuha niya. Tapos pag uminit, no, uh, medyo nababawas ng sakit.
Oo, 'yan nagbabawas.
Eh, ganito mo daw, sir. Lingon ka. May masakit.
Ayan. Medyo dito konti lang.
Yan. Pag contract down, yan, yung movement na yan.
Oo, ganyan rin.
Meron din. Ay, iganito mo.
Oo, pero ano lang, slight lang. Parang mabigat lang siya pero hindi naman gano'n ka
Hmm. Baba daw sa konti. Pasok. Pasok. Okay, sir, tayo kayo, sir. Check natin yung sa likod.
Yeah.
Liad. May masakit?
Ah, meron, meron.
Meron. Mga scaling one to ten, gaano siya kasakit?
Siguro mga seven lang.
Ah, pagbaba,
Baba.
wala naman. Wala.
Dito lang sa ano, oo.
Side to side.
Ay yan 'pag ganyan dito.
Nararamdaman mo.
Oo, itong kaliwang ano ko talaga. Dito.
Kabila daw.
Dito ano naman, wala.
Okay. Sir, dapa kayo, sir. Tanggal ako ng damit, sir.
Ay. Siguro kakapanood ko sa inyo lalong sumasakit ano ko, eh.
<laughs> Doon mo na-realize na tayo na marami akong ma- masasakit.
<laughs> Di ko alam. Di ko ba alam kung kakapanood lalo oo nga, eh.
Or baka imaginary pain lang eh.
Oo, sa sarap lang, eh.
Saglit lang, sir.
Gan'to sir?
Okay, good. Uy. Maga yung kaliwa. Masakit.
Hmm.
Abot siya dito sa baba.
Yan lalo 'pag matutulog ako parang namamanhid.
Haba.
Hmm.
Nag-end siya dito. Tapos ito naman, wala din gaanong circulation.
Hmm.
Malamig na malamig, oh. Hindi siya nadaanan. So ito yung nararamdaman mo, sir, no?
Mm.
Ito, mobility lang. Ito lang area na to, oh. Walang circulation. Compared dito, mainit siya. Ito, malamig.
Oh.
Sobrang lamig. Pababa.
Yan diyan. Ah.
Masakit?
Ah.
Okay, relax lang. Ako lang mag-aangat, ha. Walang gagalaw. Nice.
Oo.
Sorry. Ah.
Oo. Ah,
Hinga malalim. Labas.
Oh.
Hinga malalim. Labas.
Oo.
Sir, ako lang mag-aangat, sir. I-relax mo lang, ha. Nice. Ah. Relax lang. Ah. Side lying position. Tagilid tayo. Harap sa akin.
Tulaway ko.
<laughs> Labas dito, sir.
Ah.
Okay, relax lang. Kabila. And release. Okay. May problema to.
Ah.
May problema. Tapilok ba to, sir?
Alin?
Ito. May history.
Ito ba yun? Parang sigaw pa rin.
Sige, pasuyo daw, sir. Hawak lang muna saglit sa tuhod. Relax, relax muna, sir, ha? Isa pa.
Ah.
Yun.
Ah.
Bumigay.
Tunog
Pag hindi kasi siya bumigay, pag nag-compress siya, tuhod, tsaka likod ulit, sasakit.
Ah.
Kailangan may play siya dyan. Para pag gumalaw ka, siya yung mag-absorb.
Ibig sabihin pala yung una, hindi mo naramdaman na.
Hindi. Madalas, fifty percent ng pananakit sa likod. Atras, sir. Sa palagay ako ng kamay mo dito, <clears throat> tapos uh, hold mo lang siya. Kasi tutulak ko pa ganito. Kontrahin mo lang.
Kailangan kontra.
Pag ganito ka sa akin, pabalik. Anong gano'n mo, sir? Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas.
Oh!
Okay, last na tayo, sir.
Ah.
Dito yung ulo mo sa higa ka, sir. Ayan. Tanggalin ko na, sir. You down. Okay, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. And huwag kagad babangon after nito. Hinga malalim. Labas.
Oh. Pero naglabasan lahat ng ano dito.
Spasm, sir. Sobrang dami.
Dito talaga, no?
Oo, may natitira pa, sir. Pero bigyan na namin ng stretching para yun yung gawin mo. Para magdurog na siya natutuluyan.
Okay. Pero kasi medyo gumaan na talaga siya. Hmm?
Check mo yung kanina din, sir, yung sa likod, sa liig.
Ito sir, parang meron na.
Ayan dyan. Tira-tira pa rin siya, sir.
Nga?
May tira pa rin siya kasi malaki-laki pa yung spasm na natira.
Ah.
Okay.
Hindi yan, sir. Yan. Side.
Ano ba? Ito dito. Wala na dito sa kabila.
Yan, o. Yun sa gilid.
Ah?
Yung gilid na yan. Meron pa.
Ah? Ah.
Wala na. Ah. Doon pa rin galing siya sa likod, sir.
Parang dito lang.
Galing siya sa likod lahat.
Ah, ito.
Oo, pati yan doon. Nanggaling siya doon. Ngayon, ah, bibigyan ka namin ng mobility kasi malaki pa yung natira. Or pwede mo din ibalik sa amin sa pahilot ulit, padurog yan.
Okay. I-ano ko na lang ulit, no?
Hmm. Kumusta ang pakiramdam, sir?
Luwag.
<laughs> Umabot ba hanggang buwan dito sa iyong paghila?
Oh, dito. Dito. Oo, oh, lahat.
Oo.
Parang nag-gano yung ground eh. Dito.
Mm. Wala gaano problema yung spine, sir. Meron yung muscle sa left side.
Dito talaga.
Oo, pataas.
Yan, lagi ko naman na ano yan pag nakakatutok sa electric fan.
Oo.
Dito, yung parang gilid ng ano, shoulder, oo.
Shoulder. Oo. Nandyan, ah, halos sobrang kapal, sir. Kaya kanina pag nadurog siya, hindi rin kasi siya pwedeng durugin kasi malamok.
Hmm.
Uh, mabubugbog siya, masakit siya lalo after ng session.
Oo, karamihan kasi pag ganun, di ba, parang sakit-sakit ng, yan, wala naman akong.
Oo.